Anong ulam natin ngayon? Ano naman tayo?
Ihaw, ihaw.
Ihaw. Liempo.
Sige.
Wala, tol. One, two, three.
Akala ko maaga pa. Yung pala 12:30 na. Di pa. <laughs> Pagtingin ko sa oras, 12:30 na pala, hindi pa nakain yung aking alaga. Sorry, baby. Napasarap ang panonood. Alas 12 na pala. Saglit lang, bebe. Iayos ko lang to. Sorry, baby. Akala ko, ano, maaga pa. Yun pala, mag-aala. Sorry. Ito na, ito na po. Nagmamadali na, nagmamadali na. Opo. Sasabay na si Mama sa kain. Sasabay na si Mama. Sasabay na ako sa kain.
Ulam ko po ay pichay. Ginisa na pichay, tapos may adobo po ako na manok. Meron po akong adobong manok. Ito na po. Nagugutom na po. Gutom na ang dalaga ni Mama. Sorry po. Sorry, kala ni Mama maaga pa. Yung pala tanghali na. <laughs> Anong oras na? Magwa-1 na. <laughs> 12:30 na pala. Ito po ang pagkain niya. <laughs> Madali si Mama. Hello, hello, hello. Ito po ang aking ganap. Magpapakain ng tanghalian na late na. Late nang kakain ang dalaga kasi akala ni Mama maaga pa. Yung pala tanghali na. Sorry. Tanghali na. Sarap pa ng panonood ko eh. Ulam ko, pechay at talbos ng kamote. Meron akong talbosan dyan sa labas. Nilagyan ko ng isang manok para may lasa. Opo.
Pasensya na po. Kung ito nakakapagsalita lang, siguro <laughs> sasabihan ako nito na, "Mama, nagugutom na ako!" <laughs> Kala ko kasi maaga pa. Kala ko mga 11 pa lang. Pagtingin ko, 12:30 na pala. Pagkagalitan ako ng alaga ko kung nakakapagsalita lang to. Nga, pagalitan na ako ng alaga ko. <laughs> Mas gusto ko kasi puro gulay. Kahit pagsama-samahin ng iba't ibang gulay.
Salamat, Lord, sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Sa araw-araw.
Thank you, Lord. Madali ang kain. <laughs> Para ito maiasikaso ko. Mapakain ko ng maigi. Di baling madalian yung kain ko. Basta ito mapakain ko lang ng maayos. <clears throat> Kasi ito po hindi nakakapagsalita. Pag nagutom po kasi siya, hindi namin alam kung gutom siya. Kaya kailangan talaga namin asikasuhin yung pagkain niya kung nabubusog siya o hindi. Na, bebe. <laughs> Uy, chu, chu, chu. Ay, uy, chu, chu, ay. Ahem, ahem. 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 Takpan ko pala tong ano. Kasi hindi ko naman nabawasan tong adobo. Baka pasukin ng langaw ba. Mahirap na.
Hindi. Bumili kasi ako ng pantakip talaga na plastic. Yung may goma. Binili ko sa Shopee. Kaya kahit walang pantaklob, basta yung plastic lang pangtabi, pantakip, okay na. Pero dinodoblihan ko pa din ang pantakip na ano, baka butasin ng pusa. <clears throat> Sana hindi po kayo magsawang panoorin kami. Nandyan pa rin kayo. Panoorin niyo po kami hanggang matapos. <clears throat> Sa konting iksing maiksing pagba-vlog ko. <clears throat> Sana panoorin niyo po. Huwag po kayo magsawa sa araw-araw na vlog ko. Ito lang kasi ang binablog ko. Minsan lang kasi ako lumabas ng bahay para mag-vlog ng iba. Wala kasi ito. Pag may kasama to, yun, nakakalabas ako. Pero hindi po ako lagi nagba-vlog sa labas. Kasi ito lang po ang purpose kong mai-vlog. Okay po. Sana tapusin niyo po ang panonood. Pa-like naman po and <clears throat> pakipindot po ng bell na notification para lahat na vlog ko mapapanood niyo po. Maraming salamat po, Lord. Maraming salamat sa mga viewers ko. Love you. Love you po. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you. Love you po.